Ngayong video ay pag-uusapan natin ang mga senyales na kung papaano ikaw ay magkapera. Nakikita natin ito at napapansin pero di natin alam na tayo pala ay magkakapera. Dapat aware tayo sa mga bagay na ito para exciting. Sasabihin natin ay may paparating akong pera. Magkakapera ako. O di ba, masarap sa pakiramdam na may pag-asa na tayo ay magkakapera. Pag nakakakita tayo ng mga senyales na ito, nabuhay ang ating mga katawang lupa. May malamang, aba, may dadating na pera kahit di mo alam kung papaano. Una sa ating listahan ay ang paru-paro. Sinasabing ang puti at brown na paru-paro ay maswerte sapagkat ito ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng kayamanan. Pangalawa ay ang langgam. Sinasabing ang langgam ay senyales din ng perang darating. Kadalasan ang langgam ay umaakyat sa ating bahay. Kung ang langgam na itim ang iyong makitang gumagapang sa iyong dingding, ito ay nagpapahiwatig na yayaman ang may-ari ng bahay mula sa kanyang trabahong pinaghirapan o negosyo. Suka ng pusa. Ikaw ba ay mahilig sa pusa? Kung makakita mong ang iyong pusa ay sumusuka, palatandaan iyon na may dadating na perang di mo inaasahan. Pang-apat ay ang gagamba. Naniniwala ka bang ang gagamba sa loob ng bahay ay swerte? Opo, swerte po ang gagamba. Kung ikaw ay nakakita ng gagamba na gumagapang sa sahig, ito ay palatandaang may dadating na pera. Depende ito sa kung gaano kalaking gagamba ang gumagapang. Kung maliit ay kunting pera at kung malaki ay malaki ding halaga. Panglima ay ang rainbow. Ito ay pinakapopular sa lahat. Pag nakakakita tayo ng rainbow, tayo ay kaagad-agad nagbibigkas o kaya bubulong ng isang mataimtim na wish. Na sana lahat ng gusto natin ay matupad, kaya dapat nating i-wish na tayo ay yayaman. Kaya huwag kalimutang mag-wish kung makakita nito para yayaman. Pang-anim ay ang tipaklong. Ito ay insektong nagdadala din ng swerte. Pag ito ay pumasok sa loob ng bahay mo, ito ay naghahatid ng isang magandang balita. Kaya pag nakakita ka nito, hayaan mo lang at huwag itaboy para swerte ay sigurado.
Pangpito ay ang ladybug. Pag ikaw ay nakakita or dumapo ang ladybug sa iyong katawan or pumasok sa bahay, nagpapahiwatig ito na may darating na blessings sa iyo. Itong insektong ito ay kilalang swerte sugal at negosyo. Ang ladybug na simbolo ay ginagamit sa pampaswerte sa mga binyag ng mga bata para ang bata ay habang buhay na swertehin.